So yo, what's up mga brad? Gusto nyo bang makinig sa sound test sa aming D12 mid-high full range loaded by Broadway BCS 400 at itong speaker na Crown PE 1 to 50 500 watts? So ayan na po mga brad, itong music natin ay pakunti-kunti lang po. At itong music na ginagamit namin ay ginagamit lang po to para sa pang sound test. At sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test namin ay isi-shoutout ko muna itong nag-order nitong speaker box na to, Mr. Gabs Caballes Giao ng Guadalupe, Cebu City. Maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin. At ito po ang time na sinisit up pa po namin yung order ni Mr. Customer. So ayan, tapos na po ang isa mga brad. So ayan po ang gusto na kulay ni Mr. Customer. At dito sa harap, naka-fully cover po to ng perforated screen. At itong isa, patapos na din. So ngayon tatapusin na po natin yung isa. So ayan po Mr. Customer, yung inirekomendar namin sa inyo. Yung speaker na PA 1250. So ayan na po ang driver unit sa inyong tweeter Mr. Customer. Ayan, PCS 450. So ngayon ikakabit na po natin to. Ayan, napakagandang kulay to. Actually mga brad, sa totoo lang maganda po to tingnan yung kulay na yan. Ayan. Maganda po to tingnan kung bagong-bago pa. Ayan, hindi po tulong time na magkaganyan pa yung kulay niya. May pagkakataon po to na magka-fade. So hindi na po magandang tingnan. Maganda lang po to kung bagong-bago pa. So ayan, tapos na po naikabit yung speaker at driver unit mga brad. So andito na po tayo sa sound test.
Hindi man ako gwapo, at least may talento.
Slow Jam Remix.
Ikutin mo man ang buong mundo, ang masarap magmahal ay Ilonggo. Walang hate, love lang. Check, sound check, sound check, sound check, sound check. Sound check, sound check.
Sound check. Sound check. Sound check. DJ Neil pala yan? The best talaga yan!
This is the police speaking. This club is closed forever.
Alalarga!
So ngayon, ikakarga na po ito namin mga brad para po i-deliver sa nag-order na yan. So ayan, ikinarga na po namin.
This is MCV Cebu Box Maker. MCV, MCV, MCV. Basta speaker box ang hisgutan, apa, dito ka na. This is MCV Cebu Box Maker. Owned and managed by Mr. Perry and Jolly Tabolong.